Carb. Meron tayong green na sobrang ganda, parang Opa Dilute, Pale Fallow. Yung para
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, eh, ang dami ngang nag-message sa atin, ang dami nang kumukuha, yung iba na napadala na natin, no, sa kanilang bahay. Shout out, no, sa mga taga Bulacan, Batangas mga paps na tumawag pa sa atin at bumili, no? At si Sir RB, Sir RB na bumili nga sa atin ng dalawang visual Dun Fallow. Yung iba yung magpapangalan mga paps kasi bebenta din daw nila, no? Pero si Sir RB ay mag-aalaga lang daw siya. Later on siguro magbebenta din siya, pero ngayon ang focus na muna ay mag-aalaga ng mga pamalakasan natin na ibon, and especially yung nakuha niya nga na dalawang visual Dun Fallow. Yung isa, tatlo nga sana kukunin niya kaso yung isa naunahan na rin siya ni Sir Joe. <laughs> No, so yun, maraming maraming salamat sa lahat ng kumuha. No, quality talaga yung mga ibon natin mga paps. Makikita nyo naman, most especially pag nakita nyo na personal, eh, ibang-iba siya sa mga typical na ibon, no, na binibenta sa merkado. No, so dating gawin mga paps, kung bago pa lang dito, ang ginagawa ko, tinututukan ko ng camera yung mga cages, yung mga ibon, tapos i-screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 09531364462. Message ko ulit sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No, better na magtawagan tayo, no, para mas mapadali yung usapan natin kaysa chat-chat tayo, hindi tayo nagkakaunawaan. No, you must prefer ko yan mga paps. Alright, no? So kahit siguro mga 10 seconds to maximum 1 minute, eh nagkaintindihan na tayo. Alright, no? So ito, tulad nito. Ito yung mga may kapatid na nakuha ni Sir RB sa atin. Yung kapatid nila na dalawang visual Dun Fallow, tapos yung isang visual Dun Fallow na nakuha sa atin ni Sergio, ito yon. Yung tatlong split dan. Yan mga paps, oh. Split dan. No, so kunin nyo na to mga paps, eh jackpot na kayo dito. Walang ano to ha, walang DNA ha. No, walang DNA to mga paps.
I think ang post hen dito itong green. Tingin ko ah, tapos itong dalawa ay cock. No, dahil sa gestures, no, sa galaw ng kilos nila mga paps, at sa tapang din nung green, no, at kapa, no. Marami kasi tayong pinagbabasihan, no, sa pag-gender mga paps ng ibon, no. Siyempre ang pinaka-accurate dyan ay DNA. Minsan nga DNA sumasablay pa eh. Pero ang pinaka-accurate talaga sa lahat, siyempre nagkaanak na. <laughs> Legit talaga yung gender nun. Pero sunod nun yung DNA. No, DNA, ilang percent yan, pero hindi talaga 100% yan mga paps. Pero siyempre, napakataas ng porsyento nun, no, na determine through DNA mga paps, no. So ito, hindi to naka-DNA kasi nga later on, mabibenta din kagad, no? Bibigyan ko kayo ng sample kung gaano karami na pa DNA natin. Meron pa sa kwarto ko at meron pa dito nyo kung gaano kadami yung pina-DNA natin. Ayun, no, sobrang daming card, no. No. Ilang dangkal yan. Ito pa, oh. Sobrang dami niya, no? Imagine nyo, magkano isa niya, 400 isa. No? So, <laughs> malulugi na tayo mga paps. Kasi ang DNA pala, 400. Magkano na lang ibon ngayon? So, wala tayong kikitain, di ba? No, kahit pa paano, eh, may pangbili tayo ng pagkain mga paps. Mga lugaw-lugaw, ganyan. <laughs> No? Kasi pag pina-DNA, ang tagal din. At least 10 pieces. No? Pag pina-DNA, para mauna ka kahit paano, no? 10 pieces, so 4,000. Magkano pa yung transfer na mag-DNA plus 300, 400 yung merienda. No? So, hindi natin pinapa-DNA kasi nabibenta rin kagad. Pero syempre, kung gusto mo nang naka-DNA, sabi ko nga mga paps, eh nagdodoble, no? Mostly pag naka-DNA yung ibon, nagdodoble yung presyo. Kaya kung naka-DNA yung ibon, eh mas mahal yun mga paps. No? So, yun talaga ang reality mga paps. Ito, hindi na pina-DNA. Possible hen and 2 possible cock. Itong Parblo possible cock, tsaka itong olive green possible cock. Itong green na to, tinan nyo, tinan mo yung gestures, oh. Tsaka yung build ng katawan. Ito possible hen. No? Kapatid nila, yung tatlong visual dun fallow na nakuha na, ito ay tatlong split dun fallow. No, so kunin nyo na to. Mas mura ko na sila ibibenta pag maramihan. I-screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan mga paps. Yan, magaganda yan mga paps sa quality. O, ayan o. Ayan o. Split dun. O, mga anak to ng back to back is split dun fallow. Tingnan nyo kung gaano kaliwanag yan ha.
Yan oh, wow! Yan oh. Yan ang quality oh. Marami yan mga paps oh. Oh, sobrang dami niyan. Mamili kayo, screenshot nyo. Tapos send nyo na kagad sa messenger ko, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ayun, oh, magaganda. May blue. Kung nagpa-project kayo ng kung ano-ano, ito, maganda. May laman na na Dun Fallow. May blue, or par blue, violet, olive green, green, par blue, ano pa ba, cobalt, mauve. Ito, nag-iisang mauve na agila. Yung naghahanap ng mauve dyan, yung nangongolekta, yung para maala agila. No? May, naalala ko dati, may kumuha rito, 6 na mauve. <laughs> 6. Ano yun? Puro Dun Fallow din yun mga paps. No, possible Dun Fallow nga lang yun eh. Kinuha ni Sir 6. Yun lang gusto niya, parang maala agila. No, iba-iba tayo ng trip eh. <laughs> Ito, may mga parblo dito. Ang dami oh. Kuha na kayo mga paps. Hanggat marami pa to, marami pa yung pagpipila nito. Ang ganda nito, itim oh. Pero ang tawag kasi ng karamihan dito, hindi daw to black fallow. Wala namang kasi term na ganun. Kundi mauve yan, mauve. Mauve ang tawag dyan. Ang ganda no? O, tingnan niyo mga quality yan, no? No. So, ulitin ko ang linyada nito. Ang ID nito ay possible split dun fallow. Ayan. Ulitin ko lang yan. No? Screenshot nyo na, dalian nyo na. Yan. O, dito naman. Yan. O, muli you can text or call me 0953-1364462. Message sa aking Facebook Messenger. Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. O, yan o. Yan o. Ito, yung sinasabi kong maala agila, itim na to. Ito, maganda yung project din, oh. Saka parblo, oh, ganda, oh. Finish, no? No, mas marami kayong kung makukuha, mas mura kong ibibigay. Tapos ito ay naghanap ng Opa Dilute, back to back. Tingnan nyo yung ganda ng combination nila, oh. No, green tsaka blue. Yan, oh. Proven pair, nag-inakay na. Ang mostly na inaanak nito ay par blue. No? Ayun, oh, blue tsaka green. Tapos may dalawang egg. Actually, apat nga to. Nabasag yung dalawa. Ay, nako. Yung dalawang egg. So, ayan. Back to back, Opa Dilute. Yan. Na may pale fallow pang dugo. Ay, ang ganda, no? Muli, gray yung dulo niya, no? Gray or grayish. Gray dark. Tapos itim yung kuko, itim yung paa. Yun ang distinction ng dilute, mga paps, sa mga nagtatanong. Tapos ito yung proven pair din na possible split dun fallow.
No, DNA cock and DNA hen. No, tapos proven pair na rin to, ibig sabihin nag-inakay. Pina-DNA ko rin to before mga paps. No, so ito mga proven pair naghahanap dyan. Ito mga mainipin, eh, talagang pasok na to sa inyo mga paps. Antayin nyo na lang uli mag-inakay. No, tapos yung Project Red Factor. Eh no, meron tayong green, par blue, olive green. Yan mga paps. So, kunin nyo na to lahat. Mas marami, mas mura itong lima na to. Project Red Factor, Pale Fallow, tsaka Bronze Fallow ang karga. Bagong timpla to eh. No, bagong paghahalo ng dugo ng Red Factor mga paps. Ayan. So ito, eh, jackpot tayo rito. Ulitin ko, may par blue tayo dito, cobalt or torque, tapos olive green, green, tsaka blue. No, yan. Kunin nyo na to. Tapos ito yung possible split dun fallow na proven pair, par blue tsaka blue. Tapos yung Opa Dilute na sobrang ganda, parang umaapoy no, yung katawan, no. Back to back Opa Dilute, Pale Fallow project na Pale Fallow. Tapos mga possible split dan, ito masarap sa mata, oh. Habang nagkakape kayo, may kape. Ito mga paps, meron tayong proven pair na wild type. Yan, nag-inakay na, ibig sabihin. At ito ang kanilang inakay. Kung gusto nyo naman to, kunin nyo na. Meron din tayong back-to-back Opa Pale Fallow. Ito naman ay back-to-back Dilute. Presyong pamigay. Ito, Opa Possible Dun Fallow. At isang matured na Parblo Opa Pale Fallow. Ito naman, Opa Split Ino. Kunin nyo na, ang ganda. Kape na naman ako. <laughs> No, so muli kung nagustuhan nyo mga paps, you can text or call me 0953-1364462 or message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli pwedeng pwede ang umutang kung tight budget kayo. So yun lang, stay safe and God bless you.